Guys, among gulay, sudan. Kaya, among gulay, sudan. Among gulay daw. Among gulay daw, oy. Tao ng mga bata na kung tao na yan. Jab, Jilo. Jab.
Nanarag sa papa.
Jilo. Yeah, bilis na. Ay, bilisan nyo. Masarap ang ulam. Ay. Yan na, ubusin niya na. Ah, bakit ang liit niyan? Yan na. Ano, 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 ano?
Ang dishes na yan.
Ano? Oh, sarap, sarap kaya niyan, no?
Galing ko sa bukid.
Jilo, bilis. May ganyan ba? Mag-pray? Lakasan.
Mag isa-isa.
Sige, ikaw.
Sabihin mo na masarap ang ulam natin. Magana kayong kumain ngayon.
Father, thank you for this day. Thank you for the food.
Parang hindi ka na Katoliko ngayon, ah.
And healthy.
Ulit, ulit, ulit.
Jesus, name I pray.
Ulit. Wala sa
Tanong-tanongin ko lang, pray tayo.
Wala sa puso yung pray mo. Ulitin mo.
In the name of the Father, in the name of sign of the cross.
Oh, na.
Hoy, sign of the cross.
Oh.
Uy, ayusin din.
Na, oh, yan, yan.
Sige.
Dear Heavenly Father, thank you for this day. Thank you for the food. Make us full and healthy. In Jesus' name I pray. Amen.
Bakit ganyan ang pray mo? Pag masarap ang ulam, pag nasa Jollibee, ang sarap-sarap ng pray. Tapos pag ganito ang ulam, ano yan? Oh, sige, kain ka na. Sarap yan, di ba? Ano hindi? Jilo?
No.
Sige na.
Video-video man din ikaw. Kain na ikaw dyan.
Oh, di ba? Masarap ang ulam?
Hindi.
Anong hindi? Jab. Bakit di mo kinakain ng gulay? Ah, gusto niya pala. Guys, alam niyo ba kung ano ang pinakamasarap na ulam para sa mga bata? Ito. Ito. Kahit anong ulam, basta meron to. Ito ang pinakamasarap na ulam. Alam niyo ba? Sa hindi pa nakakaalam, para sa mga bata, ang masarap na ulam ay ito. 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 Sino nagsabi hindi masarap ang ulam?
Di ako, si Mami.
Sino sabi? Sino sabi hindi masarap ang ulam? Ayusin mo. Sino sabi kanina hindi masarap ang ulam? Sino? Sino?
Ako. Hindi ako!
O bakit hindi pa rin nakain ang ulam? Kainin mo.
Pan gani ako.
Sarap.
Sino sabi?
Mami, sabi.
O, bakit mahina pa rin ang kain?
Ayan, ang gusto ko. Masarap, di ba? Masarap, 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 di ba? Masarap, hindi?
May gusto kasi, oh.
Masarap, hindi?
Sarap.
Totoo.
Kinin gulay.
Oh, masarap pala eh. Masarap ang gulay, hindi? Masarap, hindi?
Sarap.
Ayusin mo, masarap ba talaga? Sabi sa'yo eh, masarap eh, di ba? Di ba? Lami kayo, no? Lami, no?
Dito.
Lami lagi ni, mga badi, bisag unsay mong sudan, basta naa ni, lami kayo ang sudan ng kaon sa mga bata. Masarap ba yung ulam natin, hindi? Masarap ba, hindi?
Ah.
Sige, bilisan mo. Titingnan natin kung masarap. O bakit yung green-green dyan? Ano yan? Bakit parang hindi kinain?
Oh, di ko man gusto ikain.
O, sige. Pakita mo sa akin kung totoo masarap. Masarap ba talaga, hindi? Baka tikatik lang yan.
Sarap.
Baka dahil dito sa ano, dala-dala kong masarap talaga.
Gani.
O, sige, kainin mo. Yan. O, sarap. Patingin ng mukha. Kung masarap ba yan talaga? Yung mukha, mukha. Sige, nguya, nguya. O, ikaw. Totoo bang masarap? Patingin nga na sinubo mo talaga yung gulay. Bilis! Baka tikatik lang yung masarap-sarap na yan. Dahil dito sa masarap na dala ko. Baka ito ang masarap talaga. Ayan ang gusto ko. Di ba? Inyo eh. Di ba? Epektibo. Oh, lami pa ni Zumba eh. Ano to? Bye.